Dito ako sa supermarket, guys. Dito ako sa PX Mart. Gumagala si Inday sa supermarket. Ang sarap ng pakiramdam pag nandito, guys. Kung alam mo lang. May hinahanap ako, hindi ko makita. Better umakyat na lang ako muna. Ang mura talaga ngayon ng itlog. May time na tagmura ang itlog. Akyat muna ako sa taas kasi may hahanapin ako. Yeah. Ang tagal na ako hindi nakakapag-video dito sa... Alam mo yung ginagawa kasi magsisale pala sila. Ang mura ng mga chocolate. Bili ako ng ano? Bili ako ng... Ayoko na. Strawberry na. Mas gusto ko strawberry. Wait, guys. Sarap ng ano dito. Parang ayoko na lumabas dito, guys. Sobrang lamig kasi ang sarap. Yay! Sarap. Ano kaya bibili? Tulog pa yung mga kasama ko, hindi nila alam andito ako sa supermarket. May hinahanap ako, hindi ko makita. Tuloy nag-video na rin. <laughs> Samahan niyo na lang ako. Kung saan ako makarating. Samahan niyo ako kung saan ako makarating. Wala nga mahal na nung binibili kong ano. Hanap tayo, guys. May hinahanap ako, hindi ko makita. Ang daming alak. Alak, guys. Gusto nyo alak. Ang dami. Ayan.
Bakit walang Indomie? Ay, ito. Gusto ko ito maanghang. Tapos,
柠檬贝波卷、
bili tayo ng bihon.
还有冷冻甜点蜂蜜柠檬云朵烧，口感帮你带走夏日的。
Saan yun? Ah, nandito pala. <laughs> Nandito pala yung hinahanap. Bili tayo ng bihon. Ayan o. Oh. Eto. Rice noodle. Yan lang ang hinahanap ko dito guys. Nakita ko na. Ngayon, bababa na ako kasi baka kasi gumising na yung alaga ko. Bababa na ako guys. Nabili ko na yung gusto ko pero mayroon pa akong bibili sa baba. What's your tips? Walang laman. Yan. <laughs> What's your tip? Gagawa ko ng ano, ng banana cake. Kaya kailangan ko bumili ng harina. Kailangan ko ng all-purpose flour. Hanap pa. Tulungan niyo ako guys. Asan yung all-purpose flour? Hindi naman to all-purpose. Wheat flour naman yan. Bakit wala? Saan kaya? Wait lang guys ah. Tapos na ako guys. Nakapamili na ako. Magbabayad na ako guys. Tapos na. Tinapay kaya. Bili kaya akong tinapay.
赏花东，好米 在全联 在地直送，花莲台东好米到啦！
Ang sasarap ng tinapay dito. Ayan oh. Ang sarap ng tinapay niya oh.
7月25日，来花东好物展 DM 指定包装米30天一件，本土抽花莲泱泱美丽，速速券一张。
Sarap.
文编邀您一同游花莲，点亮花东旅游。
Ako, nakapila pa oh. Ang haba pa ng pilahan dun sa ano, pagbabayaran. Yan, magbabayad na ako guys. At ako'y pauwi na. Ayan.
Patay, haba ng pila guys. So, ayan, haba ng pila. Mag-iintay pa ako. Patayin ko muna. Ayan, lumabas na ako guys. Lumabas na ako supermarket. Ang init kasi. Ang bibilhin ko naman ay prutas. Alam niyo guys, ang mura ng prutas dito. Nagtanggal lang ako ng face mask sa loob ng supermarket. Pero dito sa labas guys, wala kang makikitang naka-open ang mukha. Lahat ng tao dito ay naka-close pa rin. Okay lang yun at least ano. Ang mura ng saging. Alam mo kung magkano ang saging guys? 12 lang ang kilo. Ay, grabe ang mura. Ha? Hindi ako nag-ano. Bye-bye na guys. Dito ako sa supermarket. Ba, biglang nagmahal ang... Init. Ang init, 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 init. Ay. Wala naman ako. Ay, bibili akong sa mais. Ang mura ng mais o 10 ang isa. Bibili akong mais. Ayan guys, pauwi na ako. Lakad-lakad, pauwi. Ay, ang mura ng... Mura naman. May bibilan ako guys na mura. Pakita nyo ang mura ng ano. Ang mura ng saging, ipapakita ko sa inyo. Ang saging doon ay 12 lang ang kilo. Ala.
Init. Hindi ako nagpapayong kasi ako ay magbibideo. Wait. Wait, wait, wait. Doon, pupunta ako doon sa supermarket na. Makikita niya ang mura. Nadaanan ko lang kasi kanina. Titingnan natin. Ang saging ay 12 ang kilo. Ayun guys. 12 lang kilo ng saging. Ayan. Ayan. Bibili na tayo muna guys. Patay muna natin. 12 lang ang kilo ng saging. O, ayan. Hintay pa ako ng go. Pauwi na ako guys. Pero ang init. Dito na lang kaya ako sa ano dumaan. Init. Dito na lang ako dadaan sa tabi para hindi ako nainitan. Sobrang init talaga guys. Wait. <laughs> Ang init. Ang gulo ng video ko. Grabe naman, gulo-gulo ng video. Sobrang init. Ayan, dito na ako dadaan. Dito ako dadaan sa eskinita. Mas maganda dumaan sa eskinita kasi hindi mainit. Yan. Alam mo gaano palang naubos ko ngayon. <laughs> Wala ka nang naubos kong pera pala ngayon. Wala tayong magagawa. Ayun, sakto. Sakto, tatawid ako.
联合纳税官员，
May mga pulis.
税官员，大家好，我们是税改革联盟。政 府去年超征
Ayan guys. Tatawid ako dun.
今年超征。
Tara guys, kakain muna tayo sa KFC. Ayan. Kala mo lang yun, dumaan lang ako guys. Uwi na. Alam nyo guys, ang layo ng ilalakad ko. Mula bahay hanggang palengke. Kaya sobrang haba ng exercise ko guys. Oo, ang haba ng exercise ko. <laughs> Dadaan na naman tayo sa ano, sa Starbucks. Ayan ang Starbucks. Oh, di ba? Grabe ang haba ng nilakad ko. At least maganda exercise. Yeah, andito na ako. Palapit na sa amin. Ganda ng ano, ng halaman, no? Di ba? Hindi ko alam kumpleto na yung video ko. Hindi ko alam kung kumpleto na sa 12 minutes. Kaya, kinukumpleto ko lang naman 12 minutes para may. <laughs> Ala, ang ganda ng ano, ibon. Yan, malapit na ako. Pero hinto ko na yung video ko kasi napagod na ako. Ang dami kong bitbit, guys. Kala nyo ah. May bitbit akong payong, may bitbit akong pinamili, tapos nagbibideo pa ako. Talaga naman ang buhay ng vlogger. <laughs> Ang hirap kumita ng vlogger, no? Pero happy naman ako guys, bilang isang vlogger. So mainit na guys, hanggang dito na lang. Ayun, mainit ang tatawirin ko, kailangan nakapayong ako dyan. Ayan, hanggang dito na lang. Thank you for watching guys. Andito na ako sa lugar ko. Ayan. Ganda ng lugar ko, ano. Bye bye guys. Paalam, paalam. I love you all.